So tagaan ta mo og four.
four hundred.
Yon, what's up mga bay? For today's story, for today's booking mga bay, Jollibee two, Magsipit, Liboron. Pero nanawag kong ma'am, ipa-deliver niya sa Carcar Central Library.
A few moments later.
Hi ma'am. Mix, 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 ma'am. Yes, yes. Ah, Pila tanan?
five oh eight.
five oh eight. Sakto. Nine. Shout out. Ayan. Yan mga bay, na-pick up mga bay. Deliver na to sa iyang pin location kay Magsipit. Nasa vouchers da, twenty pesos vouchers nila. Yan, nakales si ma'am kay voucher, naka, naman si voucher.
Five minutes later.
Yan mga bay. Ah, dire sa ay, dire dire dire. Dire dire dire. Library man daw, library. Library. Dire siguro. Ah, na training mga teachers dire. Mister niyo bay. Gutom na si ma'am. Ma'am, anak ko ma'am, gawas ma'am. Ah, alamat.
Meanwhile.
Ay ma'am. Teacher din day. May klase ma'am.
Wala. Exact amount ni?
Dili. Nanis ko.
Kung ano, uh, six three seven tanan. So ako balagi, joke lang niya. three hundred na? Kwanta, libo yung kwarta?
Ay, kulungan mo.
Oh, na siyo lagi.
Oh, one thousand
Sakto na.
Ah, sakto lang day.
Suklianan ko four hundred.
four hundred.
Ah, four hundred. Ah, no, sakto no.
one thousand thirty-seven ya.
No, sinsiyo ang kwarta.
six thirty-seven man ang
So tagaan ta mo og
four hundred.
four hundred.
four hundred. Hmm.
Yeah.
Kung sakto yung kwarta. Okay ra naka, okay ra video ma'am.
Ah.
Okay video ta mo?
Pwede ra.
Ha?
Pwede
Pero nga video nang
Kay
mag-sunglasses ah.
gwapa.
i-post mo ko na legit ba, legit ang kuan ba? Legit ang Dory ba?
Wala na issue.
Ha? Okay ra?
Ah, okay ra, okay ra.
Si Meryl.
Mana ma'am?
Ansa man na?
Mana?
Manag video?
Tara man.
Ala.
Naka-vlog ko ma'am.
Ah, sige, sige, okay ra.
Team Kaakbay. Uh, okay ra i-upload, ma'am?
Ah, okay. Ah, okay ra.
Uh,
Asa man ba? Di man ba klaro? Ah, naka, ana na siya.
oh, three sixty man na.
Ah, okay. Oh, para legit, no?
Mutuik man na. Mm. Kay kung may customer nga di sa paigo, ay ko ato bang ang kamera.
Ah.
Kanay ibang customer gud nga mga private kay ba.
Ah.
Dili pa-upload. Ako i-upload gyapon pero ikaw lang
Eh, blurry.
Cover now.
i i i-blur or ako ari na ako i-turn sa kuwang
Basta gwapa ya, i-upload ra basta di kay <laughs>
<laughs> mm.
Hmm.
Close din ko na pare. Oo. Ako da sa mga kong
Nindot kay. Ah, mo deliver ni siya anywhere.
Oh,
Pwede.
Oh, abot kay mo magsipit.
San Fernando.
May gani, wala ko na usab ang
Ay mo, Valladolid ra mo ah.
San Fernando.
Unsa man ni nay oras ra?
Nay voucher kasi account, ni account.
ako.
Ano voucher ka?
Daghan ko voucher.
Ano ba?
Wala pa ko kasuod na.
Kuha ni ma'am, anti uh, Argao, Barili.
Ah, musuod niya na ko sa.
Oh,
Wala minimum nga kuan kanang i-order something na na.
minimum nga. Ah, wala eh.
Wala.
Ah.
Pwede na usa.
Basta willing lang ka magbayad sa delivery fee.
Ah.
Mura gid siya. Salamat. Lahat, ma'am. Ate upload, ma'am ha.
Ah.
Sige. Yan mga bay. Deliver na nga bay. There is a Carcar Central Library. And then one zero mga teachers man nag-order di ay kanang nasa slide training siguro niya mga bata kung may klase, mga module niya kami online class half day rasad sila murag I think half day module sila pero may klase man sila gud. Kung atay face to face module nila. Kailangan ba salamat teachers.
Ampo amping ug abante mga bay.